Alright, let's go! For today's video, magluluto tayo ng adobong paa or pata ng baboy. Sa aming mga Ilocano, kukod. Alright, alright. Yung sobrang lambot kahit wala kang ngipin, makakain mo. Una sa lahat, first of all, magigisa tayo ng bawang, pamatay aswang, sibuyas, pampaimas, bay leaves at buong paminta. Antayin lang natin matusta yung bawang at maging translucent yung sibuyas. Saka ilagay yung kukod ng baboy. Alright, alright. Dalawang kilo mahigit itong lulutuin natin mga kapulutan. Igigisa natin hanggang hindi mo na makita yung red meat niya para maalis yung konting lansa. After nga magisa, maglalagay na tayo ng toyo parang jowa mo. Konting M S G para sa umami. Saka ay mekos-mekos ng may kasamang pagmamahal. Alright, alright. Papakapitin lang natin yung kulay ng toyo sa karne. Kapit na kapit, hindi parang yung jowa mo bumitaw agad. Alright, alright. Maglalagay na rin tayo ng suka at after kumulo, mga three minutes lutuin yung suka. Nag-add na rin ako ng asukal. Yan ang magpapatamis sa ating adobong kukod mga kapulutan. Napakasolid niyan. Sa ibang lugar tawag dito humba. Yung iba naman paksiw na pata. Comment naman kayo kung anong tawag sa luto na to dyan sa lugar nyo. Papakuluin lang natin to ng thirty minutes. Then i-rehydrate lang natin itong dried banana blossoms. Wow, English! Or pinato yung puso ng saging. After thirty minutes, kumukulo na nga. Kaya ilalagay na natin ng magpapasarap. Sa aming mga Ilocano, ang tawag dito sabunganay. Sabong ni inay. Oy, to the boy. Mekos-mekos lang natin hanggang mahalo yung mga sabunganay. Saka papalambutin ng another forty minutes, a total of one hour and ten minutes sa pagpapalambot ng karne mga kapulutan. Para siguradong malambot na malambot talaga. Yun oh. Chinek ko nga kung nakasaing na, mamaya luto na pala to, wala pang kanin. Alright, alright. Napakalambot na yan mga kapulutan. Pero isi-simmer pa natin ng another ten to fifteen minutes hanggang ma-reduce yung sauce at para mas lumambot pa yung karne. Grabe yan. Taob ang kaldero dito, boy. Alright, alright. Sarsa pa lang, ulam na. Susubukan na natin itest kung gaano ba kalambot ang karne mga kapulutan. Grabe yung taba na yung humiwalay sa laman. Sa sobrang lambot, i-wiggle-wiggle mo lang, makakakuha ka na ng karne. Grabe yan. Alright, alright. Titikman ko na nga kung gaano ba kalambot ang karneng to. Taste test mga kapulutan. Kahit yung lolo mong walang ngipin, makakain to. Alright, alright. At yung lasa, syempre solid yan. Isang oras mahigit ba naman pinalambot? Sakto din to sa kilaban or baaw na kanin. Pero nagsaing tayo eh. Susubukan na nga natin sa mainit na kanin. Kumuha na rin ako ng maraming sabunganay kasi napakasarap niyan. First bite mga kapulutan. Am magimasan boy! Ang hirap naman mag-diet pag ganito ang ulam. Mapapa-extra rice ka talaga. Sobrang lasa at napakalambot talaga nung ginawa nating adobong pata mga kapulutan. Solid din to sa may sukat sili. Kaso naubos yung sili natin, sayang. Shout out pala sa lahat ng nanonood sa atin dyan. Sana natatakam ko kayo. Alright, alright. Kinamot na nga ng mudra girls ko yan at sobrang lambot. So di, tumandok na rin yung mga boys natin fresh from Vigan. Namiss daw nila yung luto ko kaya mapaparami talaga sila ng kanin. Ayun lang mga kapulutan. Sana nag-enjoy kayo. Like, comment, share, and follow us for more videos. Bye!